Anak, makinig ka. Sa baryo ng San Roque, may nilalang na gumagala tuwing gabi. Tinatawag namin siyang ang wakwak. Kapag narinig mo ang pakpak sa dilim, huwag kang titingala. Wak, wak, wak. Bawat pagaspas, may dalang kamatayan. Isang gabi, sumugod siya sa bubong ng kubo. Ang mga kuko bumasag ng kawayan at ang mahabang dila'y umunat. Hinahanap ang sanggol sa sinapupunan ng ina. Ang mga sigaw ng gabing iyon, hanggang ngayon ay bumabalik sa aking pandinig. Nalaman ng apo ko, may sumpa ang dugo naming Belen. Sa bawat henerasyon, isa ang kinukuha ng wakwak. Akala namin, tapos na. Ngunit ang wakwak, hindi namamatay. Nagtatago lamang. At sa katahimikan ng gabi, maririnig mo pa rin ito. Wak, wak, wak.